Hello mga ka-moment! It's me, Dory Ngani Baya. Moment natin ito today is September five na mga ka-moment at Thursday na ngayon. And magla-lunch na ako. Time check, eleven fifty-five A M. And si Garfield. Hello Garfield! Garfield! Hello! Oh, napapakain na yan. Nagabantay sa akin. Ito yung food ko mga ka-moment. Oh. May munggo, may giniling doon. Ito giniling. And then may isda. Tapos nandito naman sa may right side ko si Snowbell. Snow! Snow! Snowbell! Snow! Snow! Ayan si Snow. And si Garfield na naka-up na. Ayan mga ka-moment, kain tayo. Ito na lang to. Kain tayo ng lunch. Lunch, lunch na. Ito, oh. Ito ang aking lunch. Mm. At magkakamay na lang ako. Mm. Pabigay ko ang ulo ay sa aking mga pusa. Garfield, oh. Garfield. Kain tayo mga ka-moment. Kamay na ako. Naghugas naman ako ng kamay. <laughs> Nahingi pa si Garfield. Anong ulam niyo mga ka-moment? Mm. Tinik, oh. Yung mal- malambot naman na tinik yan. Kaya makakain niya yan. Mm. Yung maliliit bang isda mga ka-moment, ah. Ganito, oh. Ganitong isda. Maliit. Alam ko ang tawag dito. Hindi ba ito dilis? Hindi man ito dilis eh. Pag lumaki ay lumahan ba ito? <laughs> Hindi ko na alam ang mga ano na isda. Mm. Mm. Masarap magkamay, mga ka-moment.
Gusto mo pa, Garfield? Nakakatuwa dito kay Garfield, mga kamoment. Nag-aantay siya na bigyan siya. Hindi siya nagaminiyaw. Ano, nakaupo lang siya o kaya ma-up lang yan. Ganun lang siya. Hmm. Snow. Ang tamo, tahimik lang sila. Hindi sila nagaminiyaw. Yung sa bahay na pusa. Naku! Marinig lang ang kutsara, tinidor o pinggan. Takbuhan na yun, mag-aminiyaw na sa'yo. Hmm. Napatikimin ko rin ng ano, ng laman ng isda. Hmm. Oh. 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 May munggo pa ako dito ay. Ito, may munggo. Kaninang umaga ito binili. Alam niyo naman, munggo is life. Favorite ko ang munggo. Hmm. Hmm. Napatikim ko din ng giniling. Oh, Snow. Yung dalawa, oh. Hmm. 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 Yum. Kain. Yum.
Pag nasa clinic ako mga ka-moment, hindi ako makapag-vlog talaga ng ano. Kasi basta pag-start na ng work, tuloy-tuloy na. Kaya hindi pwedeng nakakatingin-tingin sa cellphone, pero hindi pwede yung talagang ano, magba-vlog ka. Kaya, yung mga time lang na pwede ako mag-vlog. Mm. Snow, oh, Garfield oh. Garfield oh. Mm, Garfield. Snow Bell oh. Mm. Ay. Mm, Snow. Thank you mga ka-moment sa pag-view sa aking mga mini vlogs. <laughs> Sa aking a day in the life. A day in the life. Oo. Or a day in my life. Follow nyo ang aking Facebook page na Mga Ka-Moment. Yan ang pangalan ng ano ko. And to my YouTube channel, pangalan ko mismo, Dory Rovero. Wow. <laughs> Hmm? Busog na kayo? Finish na ako. Mm. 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 Finish na. Kain na kayo mga ka-moment. Lunch time na.
Okay na. Okay na, Garfield. Bye mga ka-moment. Update ko na lang ulit kayo. Bye-bye.